Masarap na egg roll naman ang iluluto ko sa video ito. So ito yung almusal <laughs> namin nung isang araw. At ito ay napakasarap at napakasimple lang din gawin. So nagchop ako ng maliliit na Chinese chives. Tapos hinalo ko dun sa scrambled egg. Naglagay ako ng konting salt at saka ako pinrito ng ganyan kaninipis, guys. So nung medyo naluluto na yung magkabilang gilid at ganyan, pwede nang ibalik-baliktad. So i-roll mo siya, mga apat na roll yung ginawa ko dyan para maging egg roll siya talaga. So dahan-dahan lang ang pagro-roll kasi yung kawali ko ay medyo nadikit, kaya ayan ginagawa ko, fina-flatten ko para naman makuha yung mas magandang form niya ng pagkakaroll. Ayan guys. So binaliktad ko din para pantay yung pagkakaluto both side. Ayan o. Ganyan lang siya kadaling iluto yung egg roll na masarap sa almusal. Tapos dalawa lang yung egg roll <laughs> na ginawa ko at sapat na sa amin yan sa almusal namin. Siyempre, mas maganda kasing iserve yan kapag ka na-slice na siya at mas madali siyang kainin. Ayan guys, so ready to serve na yan. At ang dali-dali niyang gawin. Healthy pa kasi meron siyang kasamang Chinese chives. Kain tayo guys. Luto din kayo nito at panigurado magugustuhan din to ng mga anak nyo.